Ube na, champurado pa, na mainit-init na sakto sa perfect na weather na panahon ngayon. Na sa halagang 80 pesos lang eh, na may madaming gatas na nilalagay.
Nga, yun.
Oh.
Meron pa yung grated cheese, at mayroon pa yung milk powder din. At dito lang yan sa Legion 2E, Imus, Cavite. Paano? Order na tayo!
Sarap.
Hello po ate, ano po yung tinitinda niyo po?
Ube champurado. Halo-halo, sir.
Ube champurado halo-halo. Paano naging halo-halo yan?
Hinahalo-halo ko siya, sir, eh.
Na champurado.
Opo. Ube champurado.
Patingin nga po, patingin nga po.
<laughs> Ayan po, sir,
Pwede ba makita ng malapitan po? Yun, oh. Parang pang commercial.
<laughs>
Yan. Ay, ano bang mga nilalagay mo dyan? Ganyan lang yan? Plain lang yan?
Ay, hindi, sir. Meron din tayong nilalagay na maraming gatas.
Ano pa po yan? Totoo yan, ha?
Opo, legit yan, sir.
Baka vlogger lang.
Ay, hindi. Totoo po talaga siya.
Totoo yan. Tingin nga. Yun.
Oh.
Magkano yung ganyan, boss?
80 pesos po.
80 pesos lang?
Opo, 80 pesos isang ano, isang order.
Sige nga po. Grabe, ang sarap oh. Sakto yan sa perfect na panahon ngayon.
Opo.
Ayun oh. Yan oh, order na. 80 pesos lang to.
80 pesos lang, sir.
Yan, sige. Ate, may tanong ako. Hindi ba nakaka-acid yung champurado mo?
Ay, hindi naman po.
Ay, speaking kasi of acidity, eh, baka mahilig ka magkape.
Opo, mahilig. Pero binabawasan ko.
Ah, wag mong bawasan. Gawan mo ng alternatibo. Ito yung Grain Smart Rice Coffee. Low calorie na siya, decaffeinated. Tapos, kahit magkape ka, kahit maubos mo to, hindi ka maa-acid kasi nga may mga moringa yan. Yan.
Okay.
Maganda to. So, ayan, ito. Lagi kong kinakape yan tuwing umaga bago matulog. Pwede, pwede.
Okay po. Thank you, sir.
Baka may nilalagay ka pang iba dyan na bukod dyan.
Ay, opo, marami. Meron pa siyang cheese, pa siyang milk powder.
Ah, gano'n. Sige nga, patingin nga po.
Opo. Sagot na sagot talaga yung mga cravings niyo dito.
Tingin nga, yun, sarap. Ube na, champurado pa. Yun, oh. Uy. Yan, sarap. Yan lang yun, ate.
Opo, sir. Vlogger ka kasi.
Ay, gano'n? Hindi, hindi, ano lang po ako, bibili lang ako ng ano.
Opo. Joke lang. Ah, bibili ka pala, sir.
Yan.
Ayan. Dahil bibili ka, sir. Ayan po.
Yan, sige. Yun, ang dami nun, ah. Tapos, meron pa ulit.
Opo. Layer, layer yan.
Layer, layer.
Layer, layer.
Yun, oh. Pangalawa, bilangin niyo po mga kapuso, ha. Pag hindi ganyan binigay ni ate, naku, magagalit yung mga viewers natin yan.
Nako. Ganyan po talaga.
Ganyan, 80 pesos.
Opo.
Wow.
Ayan, sir. Hindi pa siya tapos.
Asan yung cheese po?
Wait lang.
Ay, wait lang. Nagmamadali po eh.
Meron pa.
Oh, ayan.
Nagmamadali ka, sir eh.
Sarap oh.
Sir, ito pa.
Ayan pa. Uy, talagang ganyan yan ha.
Opo, naka-portion po yung cheese.
Okay.
Opo.
Talagang meron na.
Opo,
Ano mo nakakat na yung cheese na ilalagay?
Yes po. Per order po.
Sige, magkano to?
Para pantay Pantay, pantay.
Magkano?
Sir, hindi pa yan tapos.
Magkano po? Ay, di pa rin tapos.
Hindi pa.
Grabe naman, baka vlogger lang yan ha.
Hindi, sir. Totoo talaga to.
Ayan.
Yan. Milk powder.
Powder.
Wow. Panalo.
Yung sa scramble, dalawa.
Oo. Tapos na to ha.
Yan, layan na po yung 80 pesos.
Yan. Ano exact location?
Block 9, Lot 2, Phase E, Legion 2, Kalsadang Bago 1, Imus, Cavite.
Yeah.
Open po kami 10 a.m. to 8 p.m.
Tikman na natin. Sarap po. Tikman na natin yung ube halo-halo champurado dito sa may Imus, Cavite. Ayan oh. Tapos mayroon din pala silang tinda dito na turon ube pa rin. <laughs> Ube overload dito. So yan. Tikman na natin. Ayan. Sheesh. Ang sarap. Ang sarap nito. Grabe. Pinakamasarap na turon na ube. Ang sarap. So yan, tikman na natin. Ayan, ube. Grabe naman to, oh.
Halo-halo. Kailangan haluin.
Halo-halo champurado. Ayan. Ano natin? Ang sarap din. Pinakamasarap na ube halo-halo na champurado na tikman ko. Solid to. Kaya tinawag tong halo-halo na champurado. Ayun, no? Hinahalo-halo niya kasi. Tsaka kaya talagang tinawag na ube champurado halo-halo. Kasi halo-halo yung tinitinda nila talaga noon. Ayun, no? Perting lamia. Kalami. Solid talaga to. 80 pesos lang to, no? Grabe. 80 pesos lang. Pamalit sa halo-halo nila. Kasi nga taglamig ngayon. So ito yung ginawa nilang alternatibo. Tama.
Favorite talaga ni ate yung ube.
Solid talaga to. Highly recommended. Sarap. Ano kaya, pamukbang na ako. So puntahan nyo na to, JJ Licious, dito sa may Imus, Cavite. Yan. Legion 2 E. Ayan. So paano? Natatakam na yung cameraman ko eh.
Ube na, champurado pa, na mainit-init na sakto sa perfect na weather na panahon ngayon. Na sa halagang 80 pesos lang eh, na may madaming gatas na nilalagay.
Nga, yun.
Oh.
Meron pa yung grated cheese at mayroon pa yung milk powder din. At dito lang yan sa Legion 2E, Imus, Cavite. Paano? Order na tayo!
Sarap. Hello po ate, ano po yung tinitinda niyo po?
Ube champurado, halo-halo, sir.
Ube champurado, halo-halo. Paano naging halo-halo yan?
Hinahalo-halo ko siya, sir, eh.
Na champurado.
Opo, ube champurado.
Patingin nga po, patingin nga po.
<laughs> Ayan
Pwede ba makita ng malapitan po? Yun, oh. Parang pang commercial.
<laughs>
Yan. Ay, ano bang mga nilalagay mo dyan? Ganyan lang yan? Plain lang yan?
Ay, hindi, sir. Meron din tayong nilalagay na maraming gatas.
Ano pa po yan? Totoo yan, ha?
Opo, legit yan, sir.
Baka vlogger lang.
Ay, hindi. Totoo po talaga siya.
Totoo yan. Tingin nga. Yun.
Oh.
Magkano yung ganyan, boss?
80 pesos po.
80 pesos lang?
Opo, 80 pesos isang ano, isang order.
Sige nga po. Grabe, ang sarap, oh. Sakto yan sa perfect na panahon ngayon.
Opo.
Ayun, oh. Yan, oh, order na. 80 pesos lang to.
80 pesos lang, sir.
Yan, sige. Ate, may tanong ako. Hindi ba nakaka-acid yung champurado mo?
Ay, hindi naman po.
Ay, speaking kasi of acidity, eh, baka mahilig ka magkape.
Opo, mahilig. Pero binabawasan ko.
Ah, wag mong bawasan. Gawan mo ng alternatibo. Ito yung Grain Smart Rice Coffee. Low calorie na siya, decaffeinated. Tapos, kahit magkape ka, kahit maubos mo to, hindi ka maa-acid kasi nga may mga moringa yan. Yan.
Okay.
Maganda to. So, ayan, ito. Lagi kong kinakape yan tuwing umaga bago matulog. Pwede, pwede.
Okay po. Thank you, sir.
Baka may nilalagay ka pang iba dyan na bukod dyan.
Ay, opo, marami.
Ah,
Meron pa siyang cheese, pa siyang milk powder.
Ah, gano'n. Sige nga, patingin nga po.
Opo. Sagot na sagot talaga yung mga cravings niyo dito.
Tingin nga, yun, sarap. Ube na, champurado pa. Yun, oh. Uy. Yun, sarap. Yan lang yun, ate?
Opo, sir. Vlogger ka kasi.
Ay, ganon. Hindi, hindi.
Opo.
Ano lang po ako, bibili lang ako ng ano.
Joke lang. Ah, bibili ka pala, sir.
Yan.
Ayan. Dahil bibili ka, sir. Ayan po.
Yan, sige. Yun, ang dami nun, ah. Tapos, meron pa ulit.
Opo. Layer, layer yan.
Layer, layer.
Layer, layer.
Yun, oh. Pangalawa, bilangin niyo po, mga kapuso, ha. Pag hindi ganyan binigay ni ate, naku, magagalit yung mga viewers natin yan.
Nako. Ganyan po talaga.
Ganyan, 80 pesos.
Opo.
Wow.
Ayan, sir. Hindi pa siya tapos.
Asan yung cheese po?
Wait lang.
Ay, wait lang. Nagmamadali po eh.
Meron pa.
Oh, ayan.
Nagmamadali ka, sir, eh.
Sarap po.
Sir, ito pa.
Ayan pa. Uy, talagang ganyan yan, ha?
Opo, naka-portion po yung cheese.
Okay.
Opo.
Talagang meron na.
Opo,
Ano ba, naka-cut na yung cheese na ilalagay?
Yes po. Per order po.
Sige, magkano to?
Para Pantay-pantay.
Magkano?
Sir, hindi pa yan tapos.
Magkano po? Ay, di pa rin tapos.
Hindi pa.
Grabe naman, baka vlogger lang yan, ha?
Hindi, sir. Totoo talaga to. Ayan.
Yan. Milk powder.
Powder.
Wow. Panalo.
Yung sa scramble.
Oo.
Dalawa.
Tapos na to, ha?
Yan. Yan na po yung 80 pesos.
Ano exact location?
Block 9, Lot 2, Phase E, Legion 2, Kalsadang Bago 1, Imus, Cavite.
Yeah.
Open po kami 10 a.m. to 8 p.m.
Tikman na natin. Sarap po. Tikman na natin yung ube halo-halo champurado dito sa may Imus, Cavite. Ayan, oh. Tapos mayroon din pala silang tinda dito na turon ube pa rin. <laughs> Ube overload dito. So yan. Tikman na natin.
Ayan. Sheesh. Ang sarap. Ang sarap nito. Grabe. Pinakamasarap na turon na ube. Ang sarap. So yan, tikman na natin. Ayan, ube. Grabe naman to, oh.
Halo-halo. Kailangan haluin.
Halo-halo champurado. Ayan. Ano natin? Ang sarap din. Pinakamasarap na ube halo-halo na champurado na tikman ko. Solid to.